Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa August issue ng Mega Magazine, pormal nang inamin ng T V host na si Raymond Gutierrez ang kanyang paglantad bilang isang gay. Inilahad niya ang kanyang coming out story at kung bakit sa matagal na panahon ay hindi niya ito nababanggit o napag-uusapan. Marami naman ang kaagad na nagpadala ng kanilang mga mensahe bilang pagsuporta, kabilang ang mga malalapit na kaibigan ni Raymond sa showbiz. Kabilang na ang ate niyang si Ruffa Gutierrez, sister-in-law na si Sarah Lahbati, at ang twin brother niya na si Richard Gutierrez. Shoutout sa mga tropa natin dyan na palaging nagko-comment. Sina Glenda Gardoza, Marco, Jesse James, Dick Tiny, Andy G, Gina Sison, Romeo Vergara, Antonio Semila, Stan Kakul, Cabren James, Axios M P, Revi Lopua, Walter White, Patrick Junior Cruzada, Wala Lang, Sadboy Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Junior Hokoy, Dexter Dem Abasa, George Ums, E L, Ivan Ray Visitacion, Dong Tangloy Malyari, Mister Lee, Duntik, Elson Francisco, Forrest Damascus, J D C zero one nine three. Anong masasabi mo sa balitang ito?